Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Eh, ang reaction po dyan ni Mayor Benjie, man, mga manhid. <laughs> Magandang umaga po, Mayor Benjie Magalong ng Baguio City. Salamat po sa uh, pagtanggap sa aming tawag ngayon pong umagang ito. Ako po si Benjie Alejandro. Good morning, Mayor.
Good morning, Benjie. Good morning sa ating mga listeners.
Opo.
Long time no hear tayo, Benjie.
Salamat po at uh, kahit po paano ay tinanggap nyo ang aming tawag. Mayor, ang tawag ho doon eh, mga manhid ba <laughs> ang mga, ang mga nagpalakpakan? Eh, ako ang tawag ho naman, di ba, pag sinabing mga nagsasamantala o sa, nagsinamantala, pinagsamantala, ni rape, <laughs> uh, Mayor?
Oo nga, Benjie, nakakalungkot isipin ano, na parang hindi man lang sila natinag sa binanggit ni Presidente.
Mm-hmm.
Hindi naman magsasalita si Presidente ng ganun kung wala siyang alam.
Mm-hmm.
At alam naman niya kung sino yung mga tinutukoy niya. Hindi naman lahat ng miyembro ng Kamara. Marami rin maayos talaga dyan. Pero nakita mo naman ang reaction, di ba? Parang napaka-inosente nila. Kaya nga sabi ko, the height of hypocrisy and callousness.
Mm-hmm. Eh, ang, ang tawag po doon na, ano, Mayor Benjie, ano, yung uh, mga sali, mga ganyang katawagang S O P for the boys, eh hindi naman na ho bago yan. Sabi nga eh, mga kapag ka ikaw ay magpapagupit sa mga barberya, eh, laging laman ho yun ng talakayan at yan ang mga napapag-usapan, Mayor.
It's, it's a common knowledge, di ba? At alam naman natin, sila-sila nga mismo, nagbibistuhan sila during, di ba, sa social media nila. Dinig na dinig mo yung mga binabanggit nila.
Mm-hmm.
Di ba? Sila-sila mismo. Kaya nga mismo yung mga matitino dyan sa Kongreso talaga, kung minsan nahihiya na rin sila sa ginagawa ng mga kasamahan nila. At sila mismo nga, kung minsan, ah, pag nasasalubong ko sila, bubulong sila sa akin o kaya pipisilin nila yung braso. Sinasabihan nga nila ako, ituloy mo lang yan. Pero pasimple lang kasi siyempre ayaw naman nila makita, malaman ng mga kasamahan nila.
Mm-hmm.
Pero pati, pati yung mga matitino dyan sa Kongreso talagang galit na rin at masama daw. Kaya lang, hindi sila makapagsalita dahil sabi nga nila mawawalan sila ng tubig sa kanilang gripo kasi kailangan din nila yung pondo para at least makapagsilbi rin sa kanilang mga constituents.
Mm-hmm. Ang sabi nga po, Mayor Benjie, ito panahon ho ng budget season. Ang, ang ginagawa nila ang po, uh, para lang uh, wag maharangan yung mga proyekto, funding for uh, mga mahalagang proyekto sa mga uh, mga lugar sa atin, ano, na, lalo na yung mga mag-jump up sa economic uh, activity ng isang lugar, ang sasabi, eh, oohan mo na lang ng oohan yan, basta <laughs> wag lang maharang yung proyekto na yan, uh, Mayor.
Totoo yan. Alam mo, why don't you attend, uh, Benjie, ano, magsama ka ng mga kasamahan mo dyan. Mag-attend kayo ng budget hearing kasi quad man yan eh, open sa public yan eh. Makikita mo dyan na karamihan ng mga tanong dyan, puro parochial concerns.
Mm.
Uh, manood kayo, manood kayo. Makikita mo yan, uh, makokon ka dyan, uh, ma-frustrate ka the way they propound their questions. Karamihan dyan, puro parochial concern.
At saka po, ito naririnig din no, uh, Mayor Benjie, yung sinasabing yung proyekto na yan, ano na yan, kay, kay Kong ganito, kay ganyan. Kaya minsan po, nagkakaroon ng, ano, ng uh, uh, binibiding, uh, wag niyo na pakialaman <laughs> yung proyekto na yan sapagkat ano na yan eh, na, kung merong tinatawag na ano yung pabor, uh, pabor o yung uh, uh, contractor na most favored ni ni Kong. I'm sorry, ng mga district representatives na, ma, na mga yan na uh, sinasabi po nila sa mga proyektong bayan na pag sinabing kay Kong yan, eh wala na. Hindi na ata, o, kumbaga ano, wala na, hindi ka na pwedeng uh, mag-raise uh, ng anumang issue, lalo na kung yan po ay pagka-proyekto ni Congressman uh, at uh, ang may favored uh, contractor na po sila, Mayor.
Tama yan, tama yan. Kita mo, Benjie, ilang taon na tayo hindi nag-usap. Diba? Magmula pa yata nung C I D G ako, siguro mga dalawang beses lang yata mo ako na-interview nung mayor ako.
Mm-hmm.
Pero siguro mga tatlong taon na tayong hindi nag- nag-uusap, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ikaw mismo, meron kang alam kung tungkol dyan sa mga project na yan at yung mga binabanggit mo na kay Kong yan, pera ni Kong yan. Ayan ang mga salita dyan eh. Diba?
Mm-hmm.
Akala mo naman pera ng congressman, kaya utang na loob mo sa kanya. Diba?
<laughs>
Patapos malalaman mo paulit-ulit na iisa lang o dalawa lang o tatlo lang yung mga contractor. At hindi lang yan.
Mm.
Behind the contractors are actually the relatives o siya mismo. Uh, anak niya, misis niya, kamag-anak niya. Pero actually, sa totoo lang, siya rin talaga yung contractor niya.
Nga po.
Nagkukunwari lang, di ba? Kaya kita mo, pati ikaw nga, alam na alam mo eh, di ba?
Mayor.
Hindi naman tayo nag-uusap. So it's a common knowledge.
Opo, opo. Mayor, yun po nga, kayo po ay ano, no, uh, uh, sabi nga po ay uh, uh, isa sa mga nagsusulong ng uh, governance, ano, transparency, uh, lalong-lalo na sa public funds. Uh. Ang, ewan ko, no, ako, alay ko ito natatanong, ito pong tinatawag na power of the purse, bakit ibinigay ho yan sa mga mambabatas? Kasi sabi nga po, una sa lahat, eh, kaya sila nandoon para magsagawa ng batas, hindi nila pakialaman ho yung pera. Ay, ibigay na lang ho nila <laughs> yung uh, pera dun sa uh, uh, tawag natin na Department of, o sa gobyerno. Total, meron naman tayong Commission on Election, ah, Commission on Election, Commission on Audit para ho uh, talagang bantayan ng public funds, Mayor Benjie.
Yeah. I understand your concern. Ano? Kaya lang kasi nakasaad yan sa kwan eh, na talagang sila talaga ang mag-approve ng budget. Nakasaad yan sa ating konstitusyon.
No? Kaya lang, ang nangyari is inabuso. Kasi nakita nila yung benefit nila, yung nakita nila yung personal interest nila eh. Hindi yung interest ng bayan, kundi yung kanilang sariling interest. So inabuso nila ngayon. At nang nara- naranasan na nila, na-experience nila, uh, yun na yun, ayaw na nilang bumitaw. Yun na yung tinatawag na greed na. Ah, sobrang kasakpangan na. Kaya tignan mo, ah, alam mo ba na pag pumunta ka dyan sa Kongreso na yan, tignan mo yung mga relo nila. Tignan mo yung mga sasakyan nila dyan. Tignan mo yung mga bahay nila na nasa pangalan ng iba pero alam, common knowledge doon sa komunidad kung sino may-ari ng mga bahay nila, malalaki ng bahay nila, na mansyon, di ba?
Mm-hmm. Ngayon po, sa mga pagawaing bayan po, Mayor, kayo bilang chief executives, ano, ah, halimbawa, sa unang tugo, ah, sa mga kalamidad, natural man o man-made, ang laging nasa frontline ang mga ano, L G Us. Kaya pagka may sablay na sablay na mga proyektong bayan, ang una kayo, mga local executive, mayor, o governor, o hanggang sa mga uh, barangay captain, eh sabi, eh, ito'y proyekto. Uh, una sa lahat, sabi, kay, halimbawa sa Baguio City, una, una muna, ang tama eh, uh, sa city mayor. Pero yung palang proyekto na yun, eh, uh, pa- paano po ba na ano, yung local, uh, uh, local funded and national funded na mga proyekto? Paano po ba yun naila, naisasag, naipapatupad sa isang particular na lugar? Halimbawa po sa Baguio, Mayor Benjie.
Oh, okay, ganito ano. Karamihan, karamihan sa mga proyekto ng mga mambabatas, walang konsultasyon yan sa local government. At wala rin maayos na konsultasyon yan with the public. Unlike sa local government na you have to go through a very tedious process. Unang-una, i-prepare mo yung plano mo, yung design, patapos ipapakita mo sa tao, magkakaroon ka ng series of public engagement, public consultation. After that, ilalagay mo yan sa annual investment plan. At ganun rin, ganun din sa annual procurement plan. Ipapa-approve mo yan sa City Development Council na composed of about more than a hundred members, multi-sectoral yan at mga community leaders at mga barangay officials. After that, after pa-approve ng City Development Council, pupunta yan sa City Council for approval. Ganon yan, ano? Ganon katindi yung proseso na yan. Patapos, pag hindi mo na, hindi mo nasunod yung proseso na yan, Pwede kang kasuhan ng C O A for graft and corruption. Ganun ang proseso sa local government. Sa mambabatas, ang proseso is, I want this, implement. Wala nang public consultation, hindi nagugulat na lang ang local government, ah, oh, may pinapatayo. Tapos pag tinanong mo, ang, kunan, kunwari, pinatanong mo yung uh, D P W H, kaninong project yan? Sino nagpatayo niyan? Sasabihin nila, pera ni Kong. Pera ni Kong. Parang, ewan ko ba, pera ni Kong. Ganyan lang lagi ang sagot sa'yo. Kaya no question asked. So, ang nag-uusap lang dyan, yung D P W H na district engineer at yung nag-uusap ay yung congressman lang. Tapos, uh, alam mo na kung sino yung mga, ikaw na rin mismo nagsabi kung sino mga contractor.
Parang nagsasabi, kung, kung ganun po yung sinasabing pera ni Kong, ang, ang binabanggit ho eh, kasi minsan bigla na lang ini-implement dahil nakakatanggap po yung office ng, ng congressman o yung allocation ni ni Kong pa galing kay ano eh, pag hindi pa yan na-download, ay na-download na, pag hindi pa na yan nagalaw, babalik na. <laughs> Parang mga ganun, kaya ka mga biglaan, sa dami siguro ng mga allocation, uh, kailangan ma-implement. Ayun, uh, kaya minsan big, mamadali yan ang pagkagagawa ng proyekto. Ayun na, yung, yung quality na, na ano po, na nasa lalagay sa alanganin, nasa sakripisyo, Mayor Benjie.
Yes, totoo yan, um, ano, Benjie. Ano. Uh, okay lang kung mabagal kasi talagang may sitwasyon na mabagal kasi magugulat ka na lang na nung naguhukay ka, meron palang uh, pandon, meron palang, meron palang mga problema doon sa lupa, iba magkakaroon ng variation. Normal lang yan. Kung minsan bumabagal ang, ang proyekto, maraming factors o bagyo, no? Maraming factors.
Mm.
Pero ang importante dyan is hindi na sacrifice yung quality at walang nakawan, walang porsyentuhan, walang korupsyon.
Yun. Yun.
Eh hindi ganun ang nangyayari. Kaya kita mo nga, sino ba ang kasabwat? Sino ba ang kasabwat ng, ikaw tanungin kita, common knowledge. Usually, sino kasabwat ng congressman pagdating sa project?
Aba, eh, siyempre, sinasabi dyan, ha, ito, ano din, may, meron, kung hindi naka-approach si congressman, si chief of staff, at saka <laughs> yung mga, uh, di ba, uh, mga kaibigan, uh, mga kontraktor, tumulong, ma, nga, yung tumulong, ma, Mayor.
Yes. Oo. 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 Siyempre, kasabwat niya yung implementing agency, di ba?
Mm-hmm.
Yung tama yan, yung, yung mga kwan, yung mga tumulong sa kanya, yung mga kasabwat niya, yung mga supporter niya, kasabwat niya, no, kamag-anak niya, kasabwat niya.
Pero isa sa mga pinakasabwat na talaga yung engineer ng D P W H, di ba?
At mga may, minsan pa nga ho, eh, inilagay ni Kong yun.
Pagdating sa infra project. Oo.
<laughs>
I- yun, o, kita mo, ikaw mismo ang nagsabi, di ba? Benjie, hindi tayo nag-usap. Ikaw mismo ang nagsabi na kara, ikaw mismo ang nagsabi, wala naman ako sinabi sa'yo, pero ikaw mismo may knowledge ka na, nilagay ni Kong yun, di ba?
Nag, ano po yun? No?
Sa totoo lang, karamihan ng mga district engineer, ang namimili dyan yung mga mambabatas. Di ba? Hindi naman, hindi naman si Secretary Bonoan yan. Common knowledge yan.
Mm-hmm. Tsaka sa iba pa rin po mga ano, minsan, uh, mga environmental officer, mga oh, agricultural <laughs> officer. Eh yun ho, ang talagang uh, nasa ibabaw, yun ang talagang ano ho, no, dapat din aminin ho nila.
Yes.
Kaya uh, talagang ano, no, maka, manhid, <laughs> tama rin po sabi niyo, manhid, talagang uh, bahala na, pakapalan na lang ng, ng face, sabi nga po.
Yes. Tingnan mo, lately lang nagsalita na si Congressman Toby Tiangco. Siya na rin mismo nagsabi, o oh yan, may seven seven seven, di ba? Sabi nga niya, o kung gusto niyo may, may kwan, may kumukontra niya, pakitaan na lang tayo ng cellphone.
Mm-hmm.
Eh, siya na nga mismo nagsasabi na rin. Eh. Para nakita mo rin yung mga posting din ng ibang mga congressman, congresswomen.
Mm-hmm.
Ah, kung wala si speaker, wala. Dahil kay speaker, merong A K A P. Dahil kay isa, mahuhuli mo na rin sa kanila eh. Sa kanilang bunganga na rin, mahuhuli mo na rin kung ano talaga yung nangyayari.
Mayor Benjie, ito po, um, isang, uh, ito bago pa lang to, neophyte, o baka wala pa siya, no? Talagang, eh si, Kong, ewan ko kung nakarating na po sa inyo, si Congressman at Bicol Saro Representative Terry Ridon, gusto ko kayong imbitahan at uh, dumalo ho doon sa Kongreso sa isang hearing. At uh, may hamon ho sa inyo na magpresenta daw po kayo ng ebidensya batay po doon daw sa inyong uh, inihayag, uh, Mayor Benjie.
Kasi ipatawag na lang nila ako siguro, Benjie.
Mm.
Patawag na lang nila ako.